Good morning, mga idol. Ayan, may ginagawa tayong maliit na ano, mga idol. Maliit na display. Showcase. Lagayan lang daw ito ng mga lipstick, lipstick. Ayan, shout out sa customer namin kay Ma'am Christine Adman. Ayan, shout out po. Mga idol, yung ginawa ko, mga idol, oh. Yan. Nandiyan na yung panel, oh. Oh. Ayan, nandito kami sa aming gawaan. Ayan, sa mga viewers, subscriber natin dyan, sa mga OFW, kung saan sulok ng mundo kayo naroon, mga idol. Sana po ay palagi kayong mag-iingat. Ayan po today's video, mga idol. Ay, nagpe-prepare sila, mga idol, ng ikakabit kay ano, Engineer Gia. Kay Ma'am Gia ng Estrella Home Subdivision. I-install nila yung mga ginawa namin na pinagawa ni Engineer Gia, yung modular type door cabinet. Yan, pang ilang kabit na namin yan, mga idol. Ngayon lang kami nakapag-video. Yan, piniprepare nila ang dalawa. Focus natin, mga idol. Ayan po ang ikakabit kay Engineer Gia ng Estrella Home Subdivision. Nandun po yung mga modular type door cabinet, mga idol. Oh. Ayan, oh. Madami na kaming ikinabit dun, malalaki. Malalaki, mga idol. At ito, pangatlong batch na yata to. Tapos may dalawa siyang sliding window. 700 series, mga idol. Yung unang ikinabit namin doon is 900 series. Yan yung dalawa, nagpe-prepare, si Kabubog Louie, si Preference TV. Ayan, dito tayo sa aming gawaan, mga idol, kabubog. Ayan, mga idol, sa mga gusto pong magpagawa, nandito lang kami sa Villarica Road, Santa Rosa 1, Marilao, Bulacan, in between po ng Royal Storage and Slaughterhouse. Ayan, alis na, mga idol, ang Team Kabubog. Pag ganito ha, pag ganyan. Ayan, may ginagawa tayong maliit na ano, mga idol. Maliit na display. Showcase. Lagayan lang daw ito ng mga lipstick, lipstick. Ayan, shout out sa customer namin kay Ma'am Christine Adman. Ayan, shout out po. Ganitong trabaho, mga idol, medyo butingting. Kaya ano lang to, parang singit-singit lang na trabaho, mga idol. Ngayon, wala yung team. Kaya nag-i-install sila, mga idol. Ako lang dito sa shop ngayon. Ako na lang gagawa nito.
Mahina na ang rivet ko, mga idol. Mga idol. Dito na nila kabubugluin, mga idol. Kabit kay Engineer Gia. At may ginagawa na sila dito, mga idol, kabubog. Ito, pinalitan namin, mga idol. Hard miss kasi yan, mga idol, oh. Pinalitan namin yan ng screen. At yan, project namin sa Northville. Amplidor. YP200 ang gamit yan, mga idol, kabubog.
At yung project namin kay ano, kay Bro Boyet Spina. Yan, nandyan na yung mga perimeter niya. Ayan. Tapos ito. Tapos yung sliding door, ito na oh. So yung materialis ng sliding door ni Founder Boyet. Shout out pala kay ano, Founder Boyet. Ayan, maraming salamat sa ano, pagpagawa sa amin ng kanyang mga bintana sa kanyang bahay. Ayan. Ayan, update-update lang tayo mga idol dahil ano, kanina pumick up ako ng materialis. Hindi tayo makapag full video. Update-update lang tayo ng ating ano, trabaho. At si Kabubog Francis, ayan, pumipick up ng materialis. Ayan, pag naglalagay kami mga idol ng ano, ng YP200 ay patayo. Ayan. Ayan, depende sa inyo kung ano gusto niyo mga idol. Patayo o pahiga, nasa sa inyo yan. Kung ano yung mas okay sa inyo at mas maganda. Kami, patayo ang lagay namin. Oh. Ayan. Simbol tayo ng sliding mga idol. Mano-mano tayo mga idol, wala yung ano, wala yung mga tools natin. Dala ng dalawa. Dala ni Kabubog Louie at ni Partner Steve. Kaya mano-mano tayo mga idol. Iisa kasi ang portable ko, dala nila, nag-service sila. Kaya ngayon gagamit tayo ng Phillips screw. Yan mga idol.
Yan na mga idol yung ginawa namin, no? Yung ginawa ko. Ayan, ini-screw ko yan dyan. Ayan, ganyan din ba kayo gumawa? Yung iba kasi mga idol, nakikita ko, riniribits nila dito. Minsan nagre-rivets na lang dyan, no? Minsan naman dito, ginagamit din nila rivets. Yan, minsan dito, ganun din, pero rivets ginagamit nila. Ako, standard pa rin tayo. Ayan, screw pa rin ang ginagamit natin. Yan, 798 perimeter mga idol. Ayan po. Mga idol, yung ginawa ko mga idol, oh. Yan. Nandiyan na yung panel, oh. Oh.
Mano-mano lang tayo mga idol dahil wala nga yung mga gamit ko. Nag-service kasi si Kabubog Louie at si Farm Prince TV Official. Ha, dala nila sa labas. Ngayon ako lang naiwan dito sa shop. Mano-mano tayo. Mga idol, yun ang ginawa natin ngayong araw. Ayan, maraming salamat sa viewers, subscriber natin, sa mga patuloy na sumusuporta at walang sawang nanonood sa aking video. Thank you very much mga idol kabubog. Ayan, bye-bye. See you on my next video.